Patapos na itong aking drawing. Si Little R B. Yan. Kaya magdodrawing kayo, medyo magaan lang ang kamay. Para lang naglalaro lang yan. Tapos ito pinaka-shading natin ito. Yan, charcoal. Pangbilid natin para buhay ang picture natin. Yan. Eight months bali ako dito mga kaballers. Pinadala pa sa akin ito ng aking kapatid. Nahu-, nahukay sa baul. <laughs> Kaya aking binuhay ulit siya. Kasi yung pinasend sa akin, may damage sa mukha. Ito yun eh. Ito yung may damage sa mukha. Isa mga picture niya yun eh. Kaya inaayos ko lamang yun eh. Wala na siya. Oh. Yan mga kaballers sa aking pinagkopyahan. Step by step, pakikita ko sa inyo. Tapos ng kaballers to. Hmm. Oh, sige na mga kaballers. Ito na. <laughs>
Iisa yung may-ari. Si Little R B.
Little R B.
Little R B, eight months old.
<laughs> Sige na, eight months old. Okay na.
Eight months old.
Babuski.